Happy New Year po mga ka-HT! Yan po, at bagong taon na naman po ang ating haharapin. Ito pong nasa harap ko, kung makikita nyo, may Laserdisc, DVD, VHS, Blu-ray, VCD, VHS. Ito pa, VHS na rin po ito. At ito pag-uusapan po natin at meron na po tayong Titanic 4K Blu-ray. Ito po siya. Nakumpleto na po natin ang mga iba't ibang klaseng format. Yan. Betamax wala pa po. Kaya lang, pagkakaalam ko, wala pong Titanic na Betamax. Kaya eto, kumpleto na po tayo. Yan po ang 4K Blu-ray ng Titanic. At ito po ay bigay sa akin. Regalo po ito nung anak ko si Krell nitong bagong taon. At alam niyo naman po, wala po akong Pasko, eh, New Year po kami nagbibigay ng regalo. Kaya ito po, regalo po niya sa akin. Yan, thank you, thank you rito anak, sa regalo mong ito. Panalong panalo to. At ito po eh galing kay Sir Philip Chang. Alam niyo naman po si Sir Philip, puro bago po ang binebenta yan. Kaya ito po, brand new po ito at sealed. Pero ito po, eh, pagdating na pagdating po, eh, binuksan ko na po agad. Kinat ko na po yung shrink wrap. Kaya ito, pinanood ko na po agad para malaman natin ang video at audio quality nito. Yan po siya. Ayan, kung mapapansin nyo. Nakat na natin shrink wrap. Iyan po. Pakita po natin. Yan po yung harapan, yung likod, at ito po yung, ay, baliktad yung ano. Yan po yung pinaka spine niya. Yan po. At ang loob, ito po yung 4K Blu-ray. Wala po siyang artwork. Meron po siyang tawag dito, insert. Yan. At ito po yung pinaka Blu-ray. Yan. Panalong panalo. Ito pong Titanic 4K Blu-ray, napakaganda po ng video quality at audio quality. Sa video po, ang ganda po ng video quality nito. Yung kulay, yung depth ng mga pinaka-video, napakaganda po. Ibang klase po ito. Kung ikukumpara natin dito sa Blu-ray, medyo kailangan mag-upgrade kayo. Medyo malayo po ito. Napakaganda po talaga nito. Lalong-lalo na po sa video quality. Ito po nga pala, naka Dolby Atmos na at may Dolby Vision din po. Ito po, ang audio quality po nito. Napakaganda po ng ambience. Yung po nag-uusap si Jack at saka si Rose sa ibabaw ng barko, yung naglalakad sila.
Napakaganda po ng tunog ng hangin, ng dagat, yung mga tao sa paligid na nag-uusap-usap, para po kayong nandun sa gitna nila. Ganun po ang tunog nito. At ito po, hindi po natin pwede kumpara sa Blade 20 to 49, sa Dune. Kasi po yung mga pelikulang yan, medyo heavy bass po yan. At saka medyo malakas, medyo maganda dynamic niya. Ito po Titanic, hindi po siya ganun kalakas. Magtataas po kayo ng volume dito. Pero pag naitaas nyo na po, andun po, napakaganda po talaga ng tunog. Napakaganda. Lalo na po yung mga ambience, yung lumulubog yung barko, ibang pong klase ang tunog niya. Malayo po dito sa Titanic na Blu-ray. Ako, kaya ito po, panalong panalo po ito. Kung sino po ang mga gusto mag-upgrade, mag-upgrade na po kayo. Talagang ibang klase po ito. At ito po ay nakuha ko po ng full price to dahil po bagong pelikula po ito. Hindi po bago, no? Yung bagong labas po sa 4K Blu-ray. Nito lang pong December 5 ito nilabas, kaya medyo mahal pa po talaga to. Ang pagkakakuha ko po kay Sir Philip dito, yung pagkakabili ng anak ko eh 1.7. Kung titingin kayo sa Amazon, parang nasa $29.99, abutin siya ng 1.6, wala pa pong shipping yun. Kung kasama shipping, abutin po kayo ng 2,000 plus, kaya napakamahal po. Kaya kung ako sa inyo, kumuha na po kayo kay Sir Philip at medyo meron pa pong natitira. Ayan po, ang 4K Blu-ray. Ayan, kumpleto na po tayo sa lahat po ng format. Oh, di ba? Ay, nako. Ayan po mga ka-HT, hanggang dito na lang po. Hanggang sa uulitin. Thank you!